Mga makulista, kamusta kayong lahat? Bago ako mag-start sa ating kwento ngayon, gusto ko munang i-shout out si Sunny. Sabi niya ay nakikita niya daw ako sa Dunside sa may Commonwealth Bank. So shout out sa iyo, Sunny. Sana pag nakita mo ako next time ay puntahan mo ako para magkakilala tayo and then magkausap din tayo at makapagkwentuhan about sa life and experience mo dito sa Australia. Tapos gusto ko rin si i-shout out si Geno Corona. Sabi niya, "Sir, gusto ko sana mag- mag-sponsor sa akin na employer. Pero dapat daw andyan na ako sa Australia. Di daw niya ako matutulungan pag andito pa ako sa Pinas. Ano po sir, maipapayo mo sa akin? Ano po first step na dapat niyang gawin?" Siguro si Geno Corona, maybe ang work niya siguro ay isang pest control. Dahil nag-comment siya dito sa vlog ko about sa possible ba ang tourist visa dito sa Australia habang nagpe-pest control ako. So ang pinakamabuti kasi uh, dapat nandito ka muna sa Australia at meron kang visa na nandito na mayroong working rights. Kasi magastos kasi kapag mag-i-sponsor yung employer from Philippines ka pa kukunin. So ang may advice ko ay maybe mag-visit ka muna dito sa Australia uh, as a tourist para malaman mo at maintindihan mo kumusta ba ang buhay dito sa Australia para bago ka pumasok at least meron ka ng idea kung mag-i-stay ka ba dito for good or hindi. Anyway, kaya ako nag-vlog today mga makulista dahil uh, first day na uh, pumasok ang mga anak ko si Isaiah at saka si Tali sa school today. Uh, preschool na kasi sila. Bali, naipasok ko sila sa isang private school dito sa may Toongabbie. Ang pangalan ay Mighty Mind Childcare Center. Normally, uh, ang regular pasok nila ay two days lang dahil yun lang ang na-approve sa amin. Pero kanina umaga ay nagpunta si Jaja sa Centrelink. Ang Centrelink mga makulista ay isa itong ahensya ng gobyerno dito sa Australia na tumutulong kapag kailangan mo ng tulong financially, sa especially uh, dito sa topic natin ngayon, yung pangtustos dito sa mga bata. Kung wala kang Centrelink, yung tinatawag na childcare benefit ay one hundred percent babayaran mo sa mga bata. Per day is one hundred thirty-seven dollars dahil private school yung pinagpasukan namin sa kanila. Pero dahil na-approve kami sa childcare benefit, bali ang babayaran lang namin kay Josiah, kay Isaiah ay ten percent ng one hundred thirty-seven dollars. So thirty-seven dollars lang ang babayaran namin uh, per day.
Tapos, I know, magkano ba ang ten percent ng hundred thirty-seven dollars? So, around thirteen dollars point seven cents. So, yun. Tapos, si Tali naman ay, ang na-approve sa kanya ay ninety-five percent yung benefit namin. So, bali five percent ng hundred thirty-seven dollars. So, mga around six dollars per day, seven dollars, something like that ang babayaran namin. Five days na mga makulista yung na-approve sa kanila. So, nag-enjoy naman sila sa kanilang first day. So, bali seven o'clock ng umaga ay umalis na kami dito sa bahay. Bali, nag-convoy muna kami. Kasama namin si Jaja, nakasakay sila sa Tesla, tsaka si Ate Zia. Sila ang magkakasama sa sasakyan this morning. At ito yung nangyari sa umaga nung paghatid namin sa kanila. Hindi naman sila umiyak. Naging okay naman ang pag-iwan namin sa kanilang school dahil sanay na nga yung mga bata na naiiwanan, tsaka sanay silang nakikisalamuha sa ibang mga tao. So ito ang nangyari kaninang umaga. Panoorin nyo mga makulista. Hi! Are you all excited? Mga makulista, first day ng mga bata ngayon dito sa Mighty Mind Childcare Center. At excited na ako. Siyempre, nandito kami sa school nila at idodrop na namin sila. Time check, seven twenty na ng umaga. Are you excited? Ha? Let's go. Let's go. Let's go. Ay, super excited si Tali, oh. Yeah, yeah. Oh, uy. <laughs> Oh, yeah. Oh. Wow. Pasok na sila sa school. Picture mo silang dalawa.
Mm-mm.
Oh. Pati si ate naka-ready na. Kuya!
Show me what's up. Something in your
Kuya, wave! Are you excited? Oh, yung mga stage mom at saka stage ate.
One, two, three.
Oh.
Big smile. Big smile. Tali, smile. Yes, Pogi.
Yes. Yes.
Hold your bag, Isaiah.
Yes. Ito yung school nila mga makulista.
One, two, three, smile.
What, Isaiah?
Ay, may security code pa sila dito. Are you excited? Tali, Tali. Ayan, nagsa-sign in na si Jaja para sa mga bata.
I don't know how to sign in. How do you sign in?
Ha? Oh, ano sila, no? Sign in, sign out nila.
When you go toilet, what are you going to say? But she'll say if she needs to go toilet.
You tell to your teacher, ha? Mga makulista, ito yung ano, oh, school ni ano, Isaiah para sa preschool. Ayan, oh, napakaluwang, no? Oh, nasa kabilang room si Tali kasi uh, bata pa siya, two years old pa lang. Pero magsasama din sila mamaya.
Talia, later you're gonna come in here.
So yung bag nila dito nila nilalagay. Nakahiwalay sila. Ayan.
Come on.
Ayan.
Alright, let's go, Kuya. Get your water.
Sama muna namin si Isaiah sa ano niya, sa kapatid niya. Kasi wala pang ano dito, teacher, mamayang nine o'clock pa sila.
Okay, kiss nanay. Huy.
Tapos mga makulista, kanina after work ko ay dumiretso na ako sa school ng mga bata. Bali ako na ang nagsundo sa kanila. Malapit lang naman yung work ko, five minutes away lang mula dun sa school ng mga bata. Pero nagkita na rin kami nila Jaja doon tsaka ni Ate Zia para sabay-sabay na kaming nagsundo sa kanila. Pagdating na pagdating namin doon, ah, tuwang-tuwa yung mga bata. Siyempre dahil dumating kami, nakita nila kami. Pero marami silang mga activity today. So yung mga anak ko, kumain din sila. Mayroon nga silang ah, lunch daw kanina, yung lamb fried rice. Bali, Indian yung may-ari nung school. Napakaganda nung school, napakaluwang, napakaaliwalas. Bago pa. Tsaka ang maganda doon ay konti lang yung mga estudyante nila, which is good. Ah, alam ko na matututukan nila ng maayos yung pag-aaral ng mga anak ko. Maraming mga nangyari sa kanila, naglaro sila, na talaga namang nag-enjoy sila. Ito yung nangyari nung pagsundo namin sa kanila mga makulista hanggang sa makauwi kami ng bahay. Mga makulista, dito kami ngayon sa Mighty Minds Early Learning Center at pipick upin namin yung mga bata.
How was school?
How was school?
Good.
What?
Good.
Huh?
Good.
Good? Did you have fun?
Yeah.
Say it was fun.
It was fun.
About you?
It was fun.
It was fun.
You like it?
Yeah.
You coming back tomorrow?
Yeah.
Yeah. What about you? What did you eat today?
Yeah. I eat crackers.
Did you eat a carrot?
Yeah.
Did you eat a carrot?
Nagpadala yung school nila ng uh, picture sa amin. Unahin ko na si ano, uh, Isaiah. So, ang sabi niya ay ang gusto niya daw na maging paglaki niya ay maging driver operator daw siya ng excavator, which is good choice yun dahil malaki ang sahod ng uh, backhoe operator dito. At ang kanyang pabori- paboritong kulay ay blue. Bali, three point six years old na pala si Isaiah uh, as we speak. At si Tali naman, ang sabi niya, ang paborito niyang kulay ay pink. At ang kanyang hobby ay singing. So, hindi niya sinabi dito kung anong gusto niya uh, paglaki niya. Bata pa kasi siya, hindi ba niya naiisip yun. Which is good, talagang nakakatuwa dahil uh, kitang-kita ko na masayang masaya yung mga anak ko, mga makulista, sa school.
So in the future mga makulista ay pag-usapan pa natin ang mga iba pang benefits ng permanent residence at saka Australian citizen dito sa Australia. Talagang napakaraming uh, magagandang benepisyo kapag ikaw ay nandito sa Australia, especially dito ka na for good. Talagang walang, hindi ko maihahalintulad ito sa ibang mga bansa, kahit sa Philippines, sa Amerika. Para sa akin, ang Australia ang pinaka the best country in the world pagdating sa mga benefits ng mga Australian citizen, especially sa mga bata. So hanggang dyan lang mga makulista, sana marami kayong natutunan sa aking vlog for today. Uh, please comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong pag-usapan natin para ma-share ko sa inyo. At mag-comment down, down kayo below kung saang bansa kayo na nanonood para ma-shout out ko kayo next time. Sa mga hindi pa natin subscriber, alam ko maraming nanonood sa ating channel. Please do subscribe at saka like and share na rin ang ating video to inspire other Filipinos all around the world. Hanggang dyan lang mga makulista. Bye for now.
I never really know what's going on.